Pong. Pukan. Nagawa mo dyan? Binabantayan mo yung ulam, no? Nakita mo yan? Ay, tagabantay tayo ng ulam. Hindi, subukan mong kunin. Nakabidyo ka. Sige. Nakabidyo ka. Sige, kunin mo. Lagot ka. Antay, mama. Sige, pag kinuha mo yan, nakabidyo ka, Pong. Pungkan. Pong. O, kunin mo yan, Pong. Ba't ka, mama? Aba ka na dyan, bili.
Marami pa yan. Sige, bawasan mo.
Ayoko na magpamat na. Tingnan nga lang.